So ayun nga guys, isang mapagpalang araw po sa lahat. Ngayon magluto tayo ng Payless Extra Big Pancit Canton. Pero bago na sisimulan ang pagluluto, kung hindi ka pa na-subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update nyo ko. Ngayon magluto tayo ng Payless Canton na lalagyan natin ng uh, garnish na nilagang okra. Tara, lutuin na natin. So ayun nga guys, naglaga tayo ng okra, tapos yan ang ilalagay natin sa gilid ng para meron tayong gulay kahit pa paano. Ilagay muna natin, pag malambot na, saka natin lulutuin yung Payless Extra Big Pancit Canton. Pero bago to, natin ano, kung hindi ka pa na-subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update nyo ito. Ngayon luto tayo ng pancit canton na lalagyan natin ng konting gulay para para masustansya ang ating kinakain. So ayun na nga guys, put natin oh, nilagang okra. Tara, set aside muna natin. So ayun na nga guys, hiniwa natin ng pira-piraso itong nilagang okra. Gawin na naman natin yung, habang nagpapakulo tayo ng tubig, gawin muna natin yung sauce ng pancit canton. So ayun nga guys, ilagay na natin itong sauce ng pancit canton. So ayun nga guys, uh, nagpakulo muna tayong tubig, tapos saka natin ilagay yung pancit canton pagkakulo na. So ayun nga guys, kumukulo na ang ating pinainit na tubig. Ngayon, ilagay na natin itong noodles ng pancit canton. Pakuluan lang natin siya ng three minutes. Magbabalik ako. So ayun nga guys, haluin natin. Tara, hanguin na natin. So ayun nga guys, uh, na-drain na natin itong noodles ng pancit canton. Uh, salin na natin. Tapos, haluin na natin. So ayun nga guys, uh, nahalo natin. Ilagay na natin itong uh, nilaga natin okra. Ilagay natin sa set aside.
You know, at least, uh, kahit na kumakain tayo ng pancit canton, merong sustansya yung ating kinakain dahil naglaga tayo ng okra. Tara, kain na tayo. Tara, tikman na natin. Sarap guys, sarap. At least may gulay tayong kinakain maliban sa pancit canton. Thank you for watching. Salamat. God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Sarap guys. Bye-bye.